Nung nawala si Ayong Maliksi sa Kapitolyo, nawalan ng kakampi ang mga mahihirap na Caviteño.
Minsan mo, nakikita ko po sa kanila, ilang beses na po ako lumapit, nabibigo po ako.
Ikaw, hindi ka um, mayaman, hindi ka maganda ang suot. Hindi ka dito.
Ano po, ah, oh, marami pa po requirements.
Marami pa pong requirements na kinukuha. Papahirapan ka pa. Dito po, hindi ka na po kailangan maghirap.
Opo.
Po, personal kang pupunta, bibigyan ka po niya ng personal po na may kailangan niyo po.
Sa ngayon parang wala daw silang nakikita. Nakaupo ngayon, kulang-bulang, di pa maibigay po sa tao. Lalo na uso yung dengue.
Ayong S. Maliksi, tunay na kampiyon ng mga mahihirap.
Sana bumalik na si Ka Ayong sa Kapitolyo.